Sa ibang balita, nagsagawa rin ng earthquake drill ang National Disaster Risk Reduction and Management Council sa Angat Dam sa Bulacan. Ayon kay N D R R M C Director Edgar Olet, layunin nitong maihanda ang mga residente sa paligid ng dam sakaling lumindol sa Bulacan at lumikha ng pinsala sa nasabing dam. Mahigit sa isang libong katao ang lumahok sa third quarter earthquake drill ng N D R R M C. Bukod sa Angat Dam, magsasagawa din ng earthquake drill ang N D R R M C sa Binga, Ambuklao, San Roque at iba pang dam sa bansa.
Number one is kahandaan. Ah, kasi pa yung ano to, yung kaligtasan natitiyak kapag mataas ang kahandaan ng tao. Pag seryoso yung ano to, pag seryoso yung kanilang ano to, yung paghahanda sa anumang kalamidad at sakuna, ito ay ano to, bababa yung ating casualty. Ito ang gagawin namin. Tapos lahat na siguro ng mga dams sa buong Pilipinas magkakaroon ng ganitong uh, simulated community-based ano to, uh, dam, ano to, dam scenario.